Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na mabuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, muli ating babalikan at tatalakayin ang mga katagang pag-ibig. Dahil sinasabing tayong mga tao ay nabubuhay at naririto ng dahil sa pag-ibig. Sabi nga sa banal na aklat, mahal ng Diyos ang sanlibutan, mahal ng Ama ang sanlibutan, kaya sinugo ang bugtong anak at ang sino mang mananalig sa Kanya, hindi mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya naparito ang anak dahil sa sugo ng Ama, alang-alang sa ating kaligtasan sa kasalanan. Nabubuhay at mamamatay tayo ng dahil sa pag-ibig. Pag-ibig ang pundasyon ng ating pagkatao. Kaya nga, sa panahon ng pangangaral ng ating Panginoon, may isang pagkakataon na siya ay tinanong kung ano talaga ang pinakamahalagang kautusan. At ang sabi ng Panginoon, dadalawa lamang ang kanyang utos. Alam naman natin na may 10 utos ang Diyos, 10 Commandments, na ibinigay ng Ama kay Moses sa Mount Sinai. Ngunit ang 10 utos na ito ay ginawa ni Jesus na dalawa na lamang. Sapagkat kung titingnan natin ang 10 utos, ang unang tatlo ay para sa Diyos. At ang mula pang-apat hanggang pang-10 ay para naman sa tao. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa tao. Ito ang kabuuan ng 10 utos ng Diyos.
Kaya parang ika nga ay pinaigsi, ngunit ganun pa rin ang laman ni Kristo ang 10 utos. At sabi sa banal na aklat, tungkol sa pag-ibig, may dila man tayo ng anghel, ngunit kung wala tayong pag-ibig, wala ang tamis ng ating pagsasalita. Kaya kung gagawa tayo ng kabutihan, kung tutulong tayo sa kapwa, gagawa tayo ng anumang kabutihan, gagawa tayo ng anumang pagtulong, kalakip nito ang pag-ibig. At ang pag-ibig ay mahinahon, hindi pala palalo, matiisin, matyaga, nagpaparaya. Yan ang pag-ibig. Tulad halimbawa ng isang magulang, isang ama, o isang anak, o isang ina, na ipinagmamalaki ang anak sa labas. Ngunit pagdating sa loob ng tahanan, hindi alam ang tamang pagdisiplina sa mga anak. Sisingilin ang anak sa mga ibinibigay. Susumbatan ang mga anak sa mga pagpapakain sa kanila sa kanilang pag-aaral. Hindi ito pag-ibig ayon sa banal na aklat. Kaya kung ano man ang ating gagawin kabutihan, sayang lang kung walang pag-ibig. Alam naman natin kung bakit nagiging santa si Mother Teresa. Buhay pa, kinatagurian ng isang santa, the living saint, sapagkat ang pangunahing advokasya ni Mother Teresa ay ang paglilingkod na may pagmamahal, paglilingkod o pagtutulong na may pagpapakasakit, pagsasakripisyo. Napakagandang pakinggan ng salitang pag-ibig. Ngunit marami sa nagsasabing umiibig sila, nagmamahal sila, ay tila mga nagdidilang anghel lamang. Kaya nga sinasabi ng mga nagpapanukala ng diborsyo, ng batas ng diborsyo, na kaya umano marami ang gulo sa mag-asawa dahilan sa pandaraya sa salitang pag-ibig, kaplastikan, pagkukunwari. Harinawa sa lahat ng ating gagawin, magiging sa ating mga tahanan, magiging sa labas, Eh, kalakip sa ating pagtulong ang pag-ibig. Una, mahalin ang Diyos, una at higit sa lahat, ng buong puso, ng buong pagkatao, at ng buong diwa. Pangalawa, mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. At ito ang dahilan kung bakit minsan may nagtanong sa alagad ni Jesus kung sino ang ating kapwa. At ng mga panahon na yan, alam naman natin na kapag magtuturo si Jesus, ang kanyang ay idaan niya sa mga pagsasalaysay o sa tinatawag natin mga parabola, parable, salaysay, saan inilalarawan ni Jesus ang kanyang mga pangaral. At dito ipinaliwanag ni Jesus kung sino ang ating kapwa sa pamamagitan ng parabola ng mabait na Samaritano, the Good Samaritan. At ito nga ang nangyayari. May isang Hudyo na namulagta sa kalsada. Hindi malaman kung ano ang nangyari, na aksidente o kusang binugbog at iniwan. At ayon sa Biblia, dumaan ang isang Hudyo. Nung makita ang kapwa Hudyong nakabulagta, lumampas lamang ito na parang walang nakita. Sumunod dito ang isang pari. Nang makita ang nakabulagta, ayaw magpahalata ang pari. So kunyari, palingon-lingon, pasipol-sipol, at nilampasan ang nakabulagtang Hudyo. So dumaan ang Samaritano. At nang nakita niya ang nakabulagtang Hudyo, noong mga panahon na yan, hindi nagkakasundo ang Samaritano. Ano sila? Two poles apart, magkasalungat. Ngunit bumaba sa kanyang kabayo ang Samaritano at tinulungan yung Hudyong bumulagta. At ang sabi ni Jesus, yan ang tunay na pagtulong, yan ang tunay na kapwa. Sa madaling salita, ang pagtulong dapat ibigay natin ng kusa. Wala tayong inaasahang kabayaran. Hindi natin inaalam kung sino ang ating tinutulungan. Ang mahalaga, tayo ay tumutulong. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Yan ang kanyang pangaral. Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Walang pipili-pili, walang anumang inaasahang kabayaran. Hindi kinikilala kung sino at ano ang tinutulungan.